Hello mga tol, magandang araw sa ating lahat. Mayroon nga lang pala akong isi-share sa inyo mga tol na kakaunti. Habang ako ay nagre-refill ng tubig, pagbukas ko ng tindahan, mayroon akong nakita sa kabilang kalsada na isang bata na kumakain. Pero mga tol, nung kinunan ko ang video na ito, hindi na siya kumakain. Tapos na siyang kumain kasi naisipan ko mga tol na kunan siya ng video, inatapos na siyang kumain. Kawawa naman ang bata na ito mga tol. Ang nakita ko kasi sa kanya mga tol, isa silang pamilya na nagtitinda sa gilid ng kalsada o vendors. Nagbibindors sa gilid ng kalsada. Mayroon silang dalawang tricycle at saka itong tricycle na ito ay ito yung ginagamit nila pag nagluluto sila. Nandito yung kanilang mga gamit pangkain. Ito yung ginagamit nila pang uwi mga tol na tricycle. Kung isa sa kanila or mayroon sa kanilang gustong umuwi at saka mayroong maiiwan doon sa kabilang tricycle nila na ginagamit pang tinda. Naawa lang ako sa bata na ito mga tol kasi tingnan mo naman oh, ang aga-aga pa. Alas singko nandyan na yan sila. Sa gabi bumabiyahe na yan sila papunta dyan sa gilid ng kalsada. Napansin ko mga tol, bago lang kasi yan sila dyan sa gilid ng kalsada kasi dati wala naman yan sila dyan. Sa ngayon mga tol, dahil Sabado, kaya nakita ko din yung bata na, na nandyan. Kasi siguro walang pasok yan, kaya nandyan. Ang tatansya ko lang mga tol sa edad niya ay parang nasa grade seven or grade eight na yan ngayon. Kung yan man ay pumapasok. Kasi mga tol, di ko yan siya nakikita dyan na tumatambay kapag weekdays. Lunes hanggang Biyernes wala. Yung nakikita ko lang dyan is yung tatay niya. At saka yung nanay niya naman, nandoon lang lagi sa sa tindahan nila na tricycle, yung street food. At yung tatay lang niya yung tumatawid-tawid dito dahil sa isang tricycle yan. Nandyan yung pagkain nila, yung kanin, mga plato, tubig, dyan nila nilalagay. Tapos yung isa naman, nandun din yung mga tinitinda nilang pagkain na isang tricycle. Papalit-palit yan sila mga tol ng magbabantay. Minsan yung lalaki, minsan yung babae na asawa. Kaya mga tol, ngayon nakita ko yung babae na yan, yung anak. Ngayon ko lang yan nakita. Di ko alam kung isa lang ba yung bata na yan na anak nila or marami pa. Pero mga tol, isa lang yung nakita ko kasi ngayon ko lang yan sila nakita dito sa malapit. Bago pa mag alas otso mga tol, tumatambay yan sila dyan sa may Aztec, sa harapan ng Aztec. Pero mga tol, pag lagpas na alas otso, pinapaalis yan sila dyan ng Aztec. Kasi sa company kasi yan na pwesto. Malilim kasi yan dyan mga tol kapag umaga, kaya dyan sila tumatambay. Kasi doon sa tinatambayan nila mainit. Hanggang dito na lang mga tol ang ating video. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe.